Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang formal na pag-launch ng una sa anim na offshore patrol vessel ng Philippine Navy, ang BRP Rajah Sulayman, at ang planong pagpapalalim sa pagtutulungan ng Pilipinas at South Korea sa larangan ng pangseguridad. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kahapon lamang, June 11, 2025, ay opisyal nang inilunsad ang BRP Rajah Sulayman, ang pinakauna sa anim na Sulayman-class offshore patrol vessel ng ating bansa. Ginanap ang launching sa Hyundai Heavy Industries Shipyard sa Ulsan, South Korea. Kung matatandaan natin, ang kontrata para sa anim na OPV ay nilagdaan noong Hunyo 2022 bilang bahagi ng Revised AFP Modernization Program. Layunin nito na palitan ang mga lumang barko gaya ng mga dating US Coast Guard cutters na nagsilbi na sa loob ng ilang dekada. Ang BRP Rajah Sulayman ang magiging lead ship ng kanyang klase at inaasahang magsasagawa ng sea trials sa mga susunod na buwan bago pa ito formal na mai-turnover sa Philippine Navy. Ang bagong OPV ay maglilingkod sa maritime patrol, surveillance at law enforcement missions, lalo na sa mga pinagtatalunang bahagi ng West Philippine Sea. Kaya nitong tumagal ng ilang araw sa laot at may kakayahang mag-operate sa ilalim ng mas modernong teknolohiya. Isa itong mahalagang hakbang para mapanatili ang presensya at seguridad ng Pilipinas sa karagatan. Kasunod nito ay inilahad ng isang eksperto mula sa Hanyang University sa South Korea na si Professor Kyun Sik Moon na posibleng makilahok ang South Korea sa Joint Maritime Patrols sa West Philippine Sea, lalo na kung lalala umano ang agresibong kilos ng China sa rehiyon. Bukod dito, posible ring pag-usapan ang isang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng Pilipinas at South Korea, tulad na lamang ng kasunduan natin sa US. Ayon kay Professor Moon, kung apektado na rin ang trade routes ng South Korea, natural lamang na makiisa sila sa mga karatig bansa upang mapanatili ang katatagan at katahimikan sa rehiyon. Hindi lingid sa kaalaman ng marami ang paulit-ulit na pananabotahe ng Chinese vessel sa ating mga barko mula sa pagbangga, water cannon attacks at pagpapailaw ng military grade lasers sa ating mga sundalo. Sa kabilang banda, ang South Korea ay patuloy na humaharap sa banta mula sa North Korea na isang kaalyado rin ng China. Kung magtutulungan ang Pilipinas at South Korea, mas titibay ang ating depensa at mas lalakas ang boses natin sa rehiyon laban sa pananakot at agresyon na ginagawa ng China.
Ang paglunsad ng BRP Rajah Sulayman ay hindi lang simbolo ng modernisasyon ng ating Navy, kundi bahagi ng mas malaking estratehiya para palakasin ang ugnayang militar ng Pilipinas sa mga kapwa nating demokratikong bansa gaya ng South Korea. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang ituloy ang Visiting Forces Agreement ng South Korea? At makakabuti ba kung sumali sila sa Joint Patrol sa West Philippine Sea? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.